Na sa ating
WordOfTheNorte. Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayon ay
Salitang maluwang.
Maluwang.
Malapad yung atin kasi eh.
<laughs> Sa Bolinao,
Sa Bolinao, alawang. Oh, sa Ibaloy naman, Unbanaw, unbanaw.
Unbanaw. Unbanaw.
Oo, unbanaw muging mo yun. Sa Iloco, nalawa.
<laughs> Nalawa. <laughs> Nalawa mo. <laughs> Sa Kankanaey, nalawa-lawa.
Nalawlaw. <laughs>
<laughs>
Sa Kapampangan, maluwalas.
Maluwalas.
Di ba maluwalas yung kwan yun?
Oh, pagka madaming ilaw. <laughs>
<laughs> Sa Pangasinan, maawang. Oh, pero natuwa ako ulit dito sa may kwan, ano, Kapampangan, maluwalas.
Mm. So, oo.
Oo, pag natapos na itong bagyo, maluwalas ng panahon.
Maluwalas na. Oo. <laughs> Kung kumbaga kung walang kuryente, mamaya may ilaw na.
<laughs> Pero maluwang pala yun.
Maluwalas ulit. <laughs> Oo.
Oo, di ba?
Pero sa Kankanaey, ayun.
Ayan, oo, maliwalas.
<laughs>
<laughs> Pero sa atin kasi maluwang.
Oo, maluwang. Hindi malawak.
Oo.
Malapad.
Malapad yung sa atin, hindi siya maluwang. Ang kwarto ang maluwang, mga ganyan.
Mm. Mm.
Kaya alamin din po natin kung paano natin gamitin yung mga salita. Hindi porkit sinabi maluwang, eh noon na kaagad yan.
Oo, meron din naman yung iba.
Oo, may mga proper terms for proper sentences. <laughs> Di ba, Miss Vanessa? Ayan.